Iran launched retaliatory missile and drone strikes into Israel this morning following Israel's attack on Iran's nuclear program.
Magandang araw mga kainfo. Mainit na naman ang balita sa GitnangSilangan. Isang matinding hakbang ang ginawa ng bansang Iran. Isang retaliatory attack o paghiganti laban sa Israel. Maraming bansa ang nabigla at muling nag-init ang tensyon sa rehiyon. Ano nga ba ang ugat ng bangayan na ito? Ano ang epekto sa buong mundo, pati na sa Pilipinas? Tara, himay-himayin natin ito. Noong nakaraang linggo, inilunsad ng Iran ang isang malawakang missile at drone attack laban sa Israel. Ayon sa opisyal na ulat, mahigit tatlong daan ballistic missile, cruise missile at drones ang pinakawalan ng Iran. Tumama ito sa ilang strategic location sa Israel. Subalit ayon sa Israeli military, karamihan daw ay nasabat ng kanilang Iron Dome defense system at mga allied forces tulad ng Amerika at Britanya. Ito ay tinuturing na unang direktang opensiba ng Iran laban sa Israel at hindi sa pamamagitan ng kanilang mga proxy group gaya ng Hezbollah o Hamas, kundi mismo sa kanilang mga teritoryo. Bakit gumanti ang Iran? Ang pagsalakay ay ganti sa isang Israeli airstrike sa Damascus, Syria na pumatay sa isang senior Iranian military commander. Sa pananaw ng Iran, ito ay isang act of war. Sa kanilang panig, kailangan daw nilang panagutin ang Israel sa sunod-sunod na pag-atake sa kanilang mga tauhan sa rehiyon. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila pinapaubaya sa mga kaalyado ang paghiganti. Sila na mismo ang kumikilos. Harapan ng nagbabangga ang dalawang malalakas na bansa sa GitnangSilangan. Ano ang reaksyon ng mundo ukol dito? Kaagad nang nagpahayag ng pagkabahala ang United Nations at iba't ibang bansa. Ang Estados Unidos na kaalyado ng Israel ay tumutulong sa pagdepensa gamit ng kanilang missile interceptor. Ngunit kasabay nito ay nananawagan sila sa parehong panig na maghinay-hinay at umiwas sa mas malawak na digmaan. Ang European Union naman ay nananawagan ng maximum restraint, habang ang mga bansa tulad ng Russia at China ay naglabas ng mas malumanay na pahayag. Pinupo naman ang karahasan pero hindi hayagang kumakampi. Ang kaguluhang ito ay may epekto hindi lamang sa GitnangSilangan kundi sa buong mundo.
Presyo ng langis. Kapag lalong lumala ang tensyon, maaaring tumaas muli ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Direktang tatama ito sa presyo ng gasolina sa Pilipinas. Kaligtasan ng O F Ws. Marami tayong mga kababayan sa Middle East. Kapag lumawak ang gulo, sila ang kauna-unahang maapektuhan. May ilang bansa na rin na nag-uumpisang maghanda sa evacuation plans. Pandaigdigang seguridad. Kapag tuluyang sumali ang mga kaalyado ng Iran gaya ng Syria at mga militanteng grupo, at gayon din ang mga aktibong pagkilos ng U S at NATO, maaari itong humantong sa malawakan na regional war. Ang sigalot na ito ay hindi lang away ng dalawang bansa. Ito ay bunga ng dekadekadang tensyon, relihiyosong alitan at politika sa rehiyon. Ang tanong, hanggang kailan magtatagal ang ganitong karahasan? Sa gitna ng kaguluhan, sana'y maniig ang diplomasya. Habang ang mga lider ng mundo ay nagpapasya, tayo naman ay patuloy na magiging mapagmasid, maging mapagdasal at maging mapanuri. Kung may natutunan ka sa vlog na ito, huwag kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pang Tagalog explainer videos tungkol sa mga isyong pandaigdigan. Comments mo din ang inyong opinion o sa palagay mo, sino ang dapat managot sa sigalot na ito. Hanggang sa muli mga ka-info, ingat kayo palagi.